Guys, sili paraka to guys. Dalawang puno sa isang sisilan. Para hindi naman sila mag, ano, mag away o malungkot. <laughs> Ganun. Ganun yung pagmamahal. Dapat maging kasama. Para hindi malungkot ang isa. Hindi ako magtanim guys kasi low tide. Ganda kasi pag low tide kasi may bunga yung ano, tinanim mo. Ganun yun. <laughs> Ganun yung tinuro ng lolo ko. Kaya magtanim ako yung low tide pag namumunga. Pero pag hindi namumunga, doon ka naman sa high tide para kumapal yung dahon. Ganon din sa man namumulaklak. Yan yung turo ng lolo ko at epektibo naman. Sobra pala yung nakuha. Siri para katong mahal kaya sa ano, ang mahal sa merkado nito. Sili paraka. Tatluhin ko na makapal to eh. Ah, malaki yung kataniman ko kaya malaki to. Tatlo na lang. Yung talong ko guys, malapit na mamunga. Yan yung talong ko. Ching! Yan siya mamunga guys. May bulaklak na siya. Ayan. Ooh! Ayan talong ko. Ayan. Mula kasi nung nagkabaha, ano ko na siya. Saka yung sili ko sa labuyo. Ayan, marami ng bunga. Ching! So, ayan. Ooh. Kaya yung pipino ko dito. Ngayon saluyot guys. Gusto nyo, saluyot. Malunggay, oh. Yan pipino ko guys. Ayan. So, diba? <laughs> Libre, oh. Ayan. Ingat!
Hmm. Papaya. Mga papaya. Hmm. My little garden. Ito yung sili ko ng pang pangsigang, guys. Pang paksiw.